Naipasa na sa wakas ang batas na dagdag buwis sa malalaking minahan matapos ang isa't kalahating dekada na debate sa Kongreso. Pinirmahan ngayong araw ni Pangulong Bongbong Marcos ang Enhanced Fiscal Regime for Large-Scale Metallic Mining Act. Nagsimula pa sa termino ni Pangulong Noynoy Aquino ang inisyatibo sa pagbubuwis, sabay itinigil muna ang bagong mining projects. Sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, binalaan ang mga minero na bubuwisan sila to death. Ang inisyatibo ng dalawang administrasyon natengga sa Kongreso. Pero ngayong Setyembre kwatro, pirmado na ang Republic Act one twenty-two fifty-three. Kaya ang ating weekly digit, sais. sais o anim na bilyong piso ang tinatayang buwis sa pagmimina ang makokolekta taon-taon mula sa malalaking kumpanya. Kanino yan mapupunta? forty percent o two point four billion pesos ay sa mga probinsya at pamayanan kung saan nagmimina. Sa dating sistema, mga minero lamang sa mineral reservations ang obligadong magbayad ng royalty. Samantalang ang ibang buwis ay depende sa uri ng mining agreement.
We are putting into place a system that is fairer, that is clearer, and more responsive to the needs of both our people and the environment.
Sa bagong batas, kahit ang mga minahan sa labas ng mineral reservation ay magbabayad na din ng royalty na isa hanggang limang porsyento. Kapag ang kita ay lumampas ng thirty percent bukod sa royalty, may tiered tax o level ng buwis na one percent hanggang ten percent. Para yan masalo ang excess o sobrang kita ng mga minero sa tuwing maganda ang presyo sa merkado. Ayon pa sa batas, may buwis ang bawat proyekto kahit iisa lang na kumpanya ang nagpapatakbo nito. Yan ay upang maiwasan ang dagdag bawas sa accounting, kung saan paglugi ang isang mining project, pwedeng ibawas ang buwis ng kabilang proyektong kumikita.
Gone are the days when a mining contractor can bury its profits beneath the weight of losses. No one, no longer can we use the one project's failure to conceal another project's success.
Ngunit may isang probisyon na hindi naaprubahan, ang pagtitigil sa pag-export o pagbenta palabas ng mga mineral ore o yung hindi pa napanday o na-process. Dahil wala pang pasilidad para sa smelting, ang nickel ore ng bansa ay sinusupply o binibenta sa China at Japan. Ang ore export ban ay ipaglalaban daw sa susunod na kongreso ng sponsor ng batas na si Senador J V Ejercito.
Hindi lang sana tayo nag-e-export ng raw materials. Dito na sana ipoprocess sa atin.
Sa mga processing plants na lilikha sana ng mas madami pang trabaho para sa ating mga kababayan.
Ang Pilipinas ay isa sa pinakamayaman sa mineral sa buong mundo. May isang trilyong dolyar itong reserba o trilyong-trilyong piso ng tanso, ginto, nickel, zinc at pilak.